Josue. Ang paghahanda sa pag-agaw ng Canaan. Unang Kabanata. Nang mamatay na si Moises na lingkod ng Panginoon, sinabi ng Panginoon sa kanang kamay ni Moises na si Josue na anak ni Nun, "Patay na ang lingkod kong si Moises. Kaya ngayon maghanda kayo, ikaw at ang lahat ng Israelita, sa pagtawid sa ilog ng Jordan, papunta sa lupaing ibibigay ko sa inyo. Ayon sa ipinangako ko kay Moises, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng lupaing mararating ninyo. Ito ang magiging teritoryo nyo, mula sa disyerto sa timog hanggang sa kabundukan ng Lebanon sa hilaga, at mula sa malaking ilog ng Euphrates sa silangan hanggang sa dagat ng Mediteraneo sa kanluran, at ang lupain ng mga Heteo. Walang makakatalo sa iyo habang ikaw ay nabubuhay. Sasamahan kita gaya ng pagsama ko kay Moises. Hindi kita iiwan o kaya'y pababayaan. Magpakatatag ka at magpakatapang, dahil ikaw ang mamumuno sa mga taong ito, para angkinin ang lupaing ipinangako ko sa mga ninuno nila. Basta't magpakatatag ka lang at magpakatapang. Sundin mo mabuti ang lahat ng kautusan na ibinigay sa iyo ng lingkod kong si Moises. Huwag mo itong kalilimutan para magtagumpay ka sa lahat ng ginagawa mo. Huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi, para malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Alalahanin mo palagi ang bilin ko sa iyo. Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot o kaya'y manghina, dahil ako, ang Panginoon na iyong Diyos, ay sasa iyo kahit saan ka pumaroon. Kaya inutusan ni Josue ang mga pinuno ng Israel. Libutin ninyo ang kampo at sabihin ninyo sa mga tao na maghanda sila ng mga pagkain nila. Dahil sa ikatlong araw mula ngayon, tatawid tayo sa ilog ng Jordan, para angkinin ang lupaing ibinigay sa atin ng Panginoon na ating Diyos. At sinabi ni Josue sa mga lahi ni Ruben, Gad at sa kalahating lahi ni Manase, alalahanin ninyo ang sinabi sa inyo ni Moises na lingkod ng Panginoon. Sinabi niya na bibigyan kayo ng Panginoon na inyong Diyos ng lugar na matitirahan na may kapahingahan. At ito na nga ang lupaing ibinigay niya sa inyo, ang silangang bahagi ng ilog ng Jordan. Mananatili rito ang mga asawa, mga anak at mga hayop ninyo.
Pero dapat mauna ang mga sundalo sa pagtawid sa Jordan para tulungan ang mga kapatid ninyo hanggang sa masakop nila ang lupaing ibinigay sa kanila ng Panginoon na ating Diyos. Pagkatapos maaari na kayong bumalik dito sa silangang bahagi ng Jordan para angkinin ang lupaing ito na ibinigay sa inyo ni Moises na lingkod niya." Sumagot sila kay Josue, "Gagawin namin ang lahat ng sinabi niyo at pupunta kami kahit saan niyo kami ipadala. Susunod kami sa inyo, gaya ng pagsunod namin kay Moises. Samahan nawa kayo ng Panginoon na inyong Diyos, gaya ng pagsama niya kay Moises. Papatayin ang sino mang lalabag sa pamumuno at utos ninyo. Kaya magpakatatag po kayo at magpakatapang."